Magandang araw, magluluto po tayo ng giniling. Naglagay na po ako ng mantika dyan, tapos bawang, sibuyas. Kapag medyo brown na po yung bawang sibuyas, lagay na rin po natin yung giniling na karne. Tapos nilagyan ko po ng paminta at saka toyo, pampalasa. Pagkatapos po niyan, nilagyan ko rin po ng Magic Sarap para lalong sumarap. Tapos takpan po natin, mga ilang minuto po yan, luto na po. Yan, medyo luto na po yung giniling na karne ng baboy. Lagay na rin po natin yung mga gulay tulad ng carrots tsaka patatas. Pinagsabay ko na po yan, tapos sinabay ko na rin po yung pork cubes. Tapos nilagyan ko rin po dyan ng pampalasa na oyster sauce. Tapos tomato sauce. Ganyan lang po kasimple yung giniling ni Madam. Ayan, malapit na po siyang maluto. Buksan po natin, tapos halu-haluin. Pagkatapos ko pong hinalo dyan, ay haluin ulit para yung nasa ibabaw na gulay ay umilalim para maluto kaagad. Ayan po. Tikman po natin kung tama na po yung lasa. Tansya-tansya na lang po yung mga rekado mga kamadam kaso. Ayan. Hinalo-halo ko na lang po yung karne at gulay. Masarap po yung ganyang luto ng giniling. May sauce. Ayan na po. Kain na po tayo. Luto na po ang aking pork giniling. Thank you for watching. Giniling na pork. Bye-bye.